Libang ugali na magpapayaman sa'yo. Una is maging coachable ka. Importante talaga willing tayong matuto and kung nasa comfort zone ka ngayon, dapat eh talagang magagawin ka na bagong habit, bagong sistema para mapunta ka sa growth zone mo. Maninibago ka talaga sa mga gagawin mo. And then, pangalawa, value your time. Lahat tayo dito naging pantay-pantay. Lahat tayo may 24 hours per day. Kaya pwede tayong umasenso kahit na hindi naman tayo pinanganak na mayaman. And then pangatlo, maging disiplinado ka sa paghawak ng pera. Importante talaga na alam natin talaga yung lumalabas at pumapasok na pera. Alam natin yung control natin sa pera. And then, pang-apat, i yung iyong income, expenses, at net worth hindi pwedeng gusto natin umasenso tapos dumaan ng buong taon, hindi natin alam kung magkano yung ginastos natin, hindi natin minomonitor yung income natin. Kaya napaka-importante talaga, meron din tayong other source of income. Kasi dito rin ako nagsimula every week, tinitignan ko kung yung sa part-time ko, kumita ba ako na extra. And then pang lima, mag-focus ka sa iyong cash flow mas mabilis nating mabibuild itong ating solid financial foundation or tinatawag kong alkansya kung maganda ang cash flow natin. And magagawa natin to kung may other source of income tayo or kung may trabaho ka, pwede kang magkaroon ng part-time or magnegosyo ka. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB. Roan Celis Capistrano.